Asan?
Yan, lahat nakaabang. Kalaskas na yung pangulong. Yan, kalaskas na.
Teka, wasan na.
Ay, uwi na raw tayo mamaya.
Ay!
Uwi na raw.
Maganda, pag-uwi na!
Ha?
Maganda, pag-uwi na!
<laughs> Di, totoo na raw yan. Uwi na tayo mamaya. So, ayan yung pangulong namin mga kapising, no? Ay, yung mga kasamahan kong sabik na sabik na talaga mga uwi. Kaya niloloko ko sila. Kasi naka-schedule na talaga kami pa uwi. Eh, kaya lang ngayon, nakahuli na naman kami. Ah, baka di na naman matuloy uwi namin. Para konti lang. Parang maliliit kasi yan kanina, tingin ko. Parang nagtagusan sa lambat. Maganda yung restro nung una paglabas. Tapos dandahang nawala. Sabihin mga maliliit, tagos sa lambat siguro.
Mga singkwenta y tres,
So, padikit na yung carrier. Nakasunod na rin tayo. Para may maabutan naman tayo magsalok. Yo, saktong-sakto nakaabot tayo salok mga kapising. Kunti malalaman ng salok. Ah, okay na siya. Hindi siya fingerlings. Hindi katulad noon ng area. Pisto niya fingerlings. So, pang-apat na area namin to mga kapising. Yung tatlong area namin, naka four hundred mahigit na kami. Kaya okay pa rin yung huli natin ngayong gabi na to. Kahapon naka six hundred mahigit kami.
Tanawa dito kung pila
Ngayon baka abutin din kami ng five hundred mahigit dito. So, pangalawa salok, medyo marami-rami kumpara sa una. Yon. Dito tayo banda.
Okay naman yung isda. Uh, di siya masyadong maliliit. Uh, mayroong small medium, mayroong small. Pero lalaki siya. Wala akong nakitang babae. Pangatlong salok. Yon. Maya na. Maya na. Abuti rin yata na isang daan to. Ay, wala na. Wala-kulay isang daan din yan mga kapising. Ya, piliin mo malalaki. Mark, piliin mo malalaki.
Nakachamba tayo sa pwesto natin nat nito mga ka fishing. Kaya hindi na sisiro. Mayroon talagang silong yung mga ilawan. Wala kasi makikita sa sonar kahit saan tayo pupunta. Nikot-ikot na natin yung mga labasan dito ng mga kawan. Wala talaga. So, ilaw lang talaga inaasahan. Buti dito sa napwestuhan natin, eh may sumisilong. Saan saan na tayo napunta, karaan. Kahit yung mga kasamahan natin, kasamahan namin kung saan saan na nakarating, wala ring huli. Eh ngayon, wala pang tag singkwenta huli nila. Mabuti tayo dito sa pwesto natin kay mayroon kahit papaano. Pagka ganito lagi huli, pornada naman yung uwi namin ito. Kasi naka-schedule na kami uwi. So, nag-depende pa rin sa huli. So, nakadalawang gabi na tayo mga kapising na medyo maganda huli natin. Kaya postpone na naman yung uwi namin ito. So, shout out pala dyan kay Daniel Dakat. Uh, solid subscriber natin yan. Tol, shout out sa'yo, Daniel Dakat. Maraming salamat sa walang sawang suporta mo sa channel ko.
Gwapo talaga nakapula na yan, no? Be? Oh? Grabe, gwapo nakapula eh. <laughs> Ano, mga pogi, oh. <laughs> Wala talaga ako nakita. Ah, may, may babae wisik lang. Mangilan-ngilan lang talaga yung babae. Di katulad nung unang area namin, sa pisto rin na to mga kapising na lamang yung babae. Tapos, mal so, dito sa atrakan na kami mga kapising kay medyo maalon-alon. So, yan lang yung ano, aryada natin pang-apat. Mga isang daan din yan mga kapising. So, abutin tayo ngayon ng kulang-kulang six hundred again. Salamat talaga nakakahuli tayo. So, paalis na kami. Wow! Oh, baba na tayo kay mahangin na dito. Yung buntot ko. Ah, ihawin mo yun ha. Ay, ayan na. <laughs> So, ito yung ulam ko mga kapising, oh. Special yan. Lapu-lapo. Sa kanila, galunggong. Oh, takbo na tayo doon sa punduhan natin. Spot ko muna yung mga ilawan. So, sa muli mga kapising, maraming salamat sa walang sawang panonood. Hanggang dito lang muna. Spot ko muna yung mga ilawan. Salamat uli mga kapising.